Ito'y isang matamis at romantikong eksena sa pagitan nina Shayna at Mo. Kita naman ang kakaibang ekspresyon sa mukha ni Lian matapos ang pangyayaring iyon. Tinawag ni Mo si Lian, bakas naman sa mukha nito ang selos at pagkainggit sa dalawa. Kaya naman hinalikan din ito ni Mo at sinabi, "Huwag kang mag-alala, hindi kita makakalimutan." Aroy, ibang klase ka talaga, Mo. Habang nangyayari iyon, nakaramdam si Mo ng pagbilis ng tibok ng kanyang puso kaya naman pinagpawisan siya at nakaramdam ng matinding sakit. Ganito rin ang nararamdaman niya ng unang beses niyang halikan si Lian. Kaya naman naisip niya na ang paghalik niya kay Shayna ay may parehong epekto sa kanya. Lalo pang bumilis ang tibok ng kanyang puso at sakit na kanyang nararanasan, subalit ang pangyayaring ito ay may magandang epekto sa kanya, ang kanyang lakas ay nadagdagan at ang kanyang isip ay lalong naging klaro. Kaya naman napagtanto niyang ang laway ng mga zombie girls ay hindi nakakahawa, sa halip, may magandang dulot ito, kahalintulad sa isang uri ng stimulant. Wika niya sa kanyang isip nang may pagtataka. Ilang sandali pa'y nawala na ang sakit at natuwa si Mo sa nangyari. Niyakap niya sina Shayna at Lian at sinabing, "Ang mga zombie girls ay isang treasure sa aking katawan." Makalipas ang ilang sandali, naaalala niya ang dalawa. Sa isang silid makikita si Lee, wala pa ring malay at binabantayan ng zombie na kinokontrol ni Mo. Naiisip ni Mo na hindi mahihirapan si Lee makalabas sa lugar na iyon. Ngunit si Lao, ang lalaking ito ay kaiyahiya, malupit, at hindi marunong magtiis. Ang buong akala ko ay magbabago na siya sa sandaling napunta ito sa Survivor Camp, hindi ko akalain ipagkakanulo niya ako kay Wang Lin sa miksing panahon. Seryosong wika ni Mo sa kanyang isip. Dagdag pa niyang, si Liu Yuhao ay hindi magiging maayos kung nasa tabi niya si Lao at baka mapahamak lang ito dahil sa kanya. Ani Mo sa kanyang isip na may kaunting inis. Kaya naman pinutol nito ang koneksyon niya sa zombie na nagbabantay kay Lao. Marami na siyang nalalaman tungkol sa amin, wika pa ni Mo, may seryosong mukha. Kaya naman makikita ang isang zombie, baklang zombie, nakangiti, "Aroy, ubos ang lakas mo ngayon, Lao," at si Lao na wala pa ring malay. Samantala, sumagi naman sa isip ni Mo na ito ang unang pagkakataon na papatay siya ng tao. Subalit kung hindi niya papatayin si Lao, baka ito ay magbigay ng problema sa hinaharap. Ilang sandali pa, makikita sila Shayna at Lian na nakahawak sa dibdib ni Mo at mukhang nagugutom na ang mga ito. Kaya naman naisip ni Mo na dalhin sila sa University Town. Baka sakaling may mga mutant zombie doon, at makatulong sa pagbabalik ng alaala ng dalawa.
Dagdag pa ni Mo na huli na sila dahil sa nangyari. Subalit kailangan nilang magpatuloy. Sumapit ang gabi, at inaya ni Mo ang dalawa upang humanap ng pansamantalang matutuluyan. Sa tahimik na gabi, habang nangdaraan ang mga ulap sa liwanag ng buwan, sa isang gusali, makikita si Mo na may hawak na isang cup noodles, habang nakaupo ang tatlo sa isang mesa. Naririnig ang tinig ni Mo, ang sarap ng amoy. Wika nito, nakangiti. Sa isip-isip pa nitong, simula ng Doomsday, ilang beses na akong nakakain ng cup noodles. Subalit kinakain ko lang ito ng walang anumang tubig. Isang luxury ang pag-upo at kainin ito ng mainit pa. Ilang sandali pa'y sinimulan na niyang kainin ito. Sa bawat pagsubo, ninanamnam ni Mo ito. Bakas naman sa mukha ng dalawa ang pagtataka. Matapos ito, bakas sa mukha ni Mo ang kasiyahan, at naisip niyang mas masarap ang cup noodles na ito kaysa sa noon. Naalala niya ang nakaraan bago pa ang apocalypse. Ang kanyang buhay ay normal, maayos, at ligtas. Subalit ngayon, kahit sa pagkain, ang simpleng pagkain ng cup noodles ay sobrang nakaka-excite na. Dagdag pa niya, ang makaligtas ang pangunahing kailangan gawin ng mga survivors, subalit ako, ang mas importante ay ang matulungan si Lian na maibabalik ang kanyang kamalayan at tuluyang makarecover si Shayna. Aniya sa kanyang sarili, may pag-alala. Nga pala, ang fighting ability ni Shayna ay malawak ang inangat. Ang pagiging mutant niya ay lubos na nagpalakas sa kanya. Nang bigla niyang maalala ang kutsilyo ni Lin, inabot niya ito kay Lian at pinasubukan. Kita naman sa mukha ni Lian ang pagtataka. Kaya naman ginabayan ni Mo ito sa paggamit ng kutsilyo. Sinabihan niya si Lian, subukan mo ito sa pinto. Tinitigan ni Lian ang pinto, at hinawakan ng mahigpit ang kutsilyo sabay was-iwas nito at nahati sa ilang piraso ang pinto. Makikita naman ang kakaibang fighting stance ni Lian. Kaya naman inakbayan ito ni Mo at sinabihan ang dalawa, mag-celebrate tayo ngayong gabi at matutulog tayong magkakatabi. Kinabukasan, bumubusilak ang liwanag ng araw sa buong gusali. Habang humihilik pa si Mo, ilang sandali pa, nang iminulat nito ang kanyang mga mata, bigla siyang napaupo nang makita ang dalawa na nakatingin sa kanyang, ehem, anong ginagawa niyo? Napasigaw si Mo. Sumagot naman si Shayna, gusto kitang kagatin. Aroy, ano yon? Bakas naman sa mukha ni Mo ang labis na pagkabahala. Makikita naman si Lian na itinuturo nito ang kanyang bibig. Napabuntong hininga naman si Mo at sinabi sa kanyang isip, buti na lang at nagising ako ng maaga, kung hindi mamatay ako sa kagat ng dalawa.
Kaya naman sinabihan niya ang mga ito na maghanda na sa pag-alis upang maghanap ng supply. Sa rooftop, makikita ang tatlo. Ginagamit ni Mo ang kanyang kakayahan upang siyasatin ang paligid at makuha ang supply sa pamamagitan ng mga zombie. Matapos noon, sumagi sa isip ni Mo na humina ang kanyang mental power matapos niyang kontrolin sina Lian at Shayna, dagdag pa ang tatlong normal na zombie. Kaya naman kailangan nilang makahanap ng mutant gel upang mag-evolve. Naalala ni Mo ang isang New Era Plaza sa malapit, at maaaring may mga zombie doon na karapat-dapat niyang labanan. Determinado siyang pinahanap ito sa isang zombie, at narating naman ito ng zombie. Kaya naman inaya na ni Mo sina Shayna at Lian patungo roon. Sa harap ng isang malaking mall, naisip ni Mo na hindi magandang pumasok sa unang palapag ng mall. Dagdag pa niya, nang magsimula ang disaster, maraming tao ang bumaba ng hagdan, kaya sigurado siyang maraming zombie sa una at ikalawang palapag, at iilan lang ang bilang sa itaas. Naghanda na si Mo upang pasukin ang mall. Dumaan sila sa staff passage, bagamat alam ni Mo na mas ligtas ang daang ito, hindi pa rin siya nagkumpiyansa at kailangan pa rin nilang maging alerto. Sinabihan ni Mo si Lian na siya na ang mauna, at si Shayna naman ang nasa likuran. Inabisuhan din niya ang mga ito na mag-ingat. Marahan silang umakyat ng hagdan, ilang sandali pa'y nakarating sila sa ikatlong palapag. At wala ni isang zombie sa paligid. Naisip ni Mo na may mali rito, at mababakas sa kanyang mukha ang pag-aalala. Dagdag pa niya, sina Shayna at Lian ay walang kahit anong reaksyon. Siguro ay walang mutant zombie sa shopping center na ito, ani Mo na may pagkabahala, habang sina Lian at Shayna ay relax lang. Sa pagpapatuloy, dahan-dahan binuksan ni Mo ang isang pinto habang sila'y naglalakad sa loob ng shopping mall. Nanlaki ang mga mata ni Mo sa kanyang nakita. Sa ibaba, makikita ang di mahulugang karayom na bilang ng mga zombie, isang pugad ng mga buhay na patay, ang mga ito'y animoy nagbubulungang kumpulan ng mababanggas na bubuyog. Sinabihan ni Mo sina Lian at Shayna, naalala ko, ang karamihan sa mga store sa ikatlong palapag ay mga clothes store, at sa loob makikita ang supermarket. At maaaring may makita tayo roon. Banggit pa ni Mo sa kanyang sarili, kung mananatili walang reaksyon ang dalawa sa paghahalughog sa ikatlong palapag, ay maaaring wala nga talagang mutant zombie rito. Nang biglang tinawag ni Shayna si Mo. May nararamdaman akong hindi maganda, sabi ni Shayna. Nagtataka naman si Mo sa sinabi nito. Nang biglang may humablot sa leeg ni Shayna. Mabilis itong tumakbo, dala ang natulalang si Shayna dahil sa pagkabigla. Napasigaw naman si Mo, binabanggit ang pangalan ni Shayna sa pag-aalala. Kaya naman mabilis silang kumilos upang habulin ito, at wika ni Mo, sino ba siya para gawin iyan?
At bakas sa dalawa ang matinding pag-aalala para kay Shayna. Sa isang silid, nakapatong ang isang mutant zombie sa ibabaw ni Shayna. Nagpupumiglas si Shayna, gamit ang kanyang espada upang ipagtanggol ang sarili mula sa mga pag-atake ng zombie. Habang nagbubuno si Shayna sa mutant, dumating ang nag-aalalang si Mo. Nakaramdam ng sakit ang mutant nang sipain siya ni Lian. Habang hawak ang kutsilyo, ang mukha'y seryoso. Muling umatake si Lian gamit ang kutsilyo, ngunit mabilis itong naiwasan ng mutant. Napanganga si Mo sa kanyang nakita, magkahalong takot at pag-aalala ang mababakas sa kanyang mukha. Naisip ni Mo na ang mga nakaraang mutant ay malakas, ngunit hindi kayang umiwas sa ganoong pag-atake. Ang mutant na ito ay iba, hindi lang ito magaling umiwas, kundi mataas din ang agility nito. Aniya sa kanyang isip, na may seryosong mukha, kaya naman bilang paalala sa dalawa, sinabihan niya silang mag-ingat. Habang pinapanood ni Mo ang masidhing pakikipagbuno ng tatlo, napagtanto niya na ang mutant na ito ay malakas at mahusay. May kakaiba talaga sa mutant na ito, naglalarong tanong sa isip nito. Baka nga kaya walang mutant zombie sa paligid ng building na ito, dahil baka inubos na nito ang lahat. Makikita namang corner na nila Mo ang mutant. Napasigaw ang mutant, at makikita ang kakaibang kulay ng mga mata nito na nanlilisik, animoy isang mabangis na hayop na kasisilang lang sa kanyang mga supling. Biglaang umugang ang silid dahil sa isang malakas na tunog, isang malakas na talon ng mutant, isang talon na puno ng kapangyarihan at determinasyon. Muling napasigaw ang mutant, parang isang bala na tumungo sa kinaroroonan nila Mo. Kaya pasiga na sinabihan niya ang dalawa na maghanda. Naghahanda na ang dalawa para sa susunod na pag-atake ng mutant, ngunit handa na rin silang makipaglaban. Mabilis namang umatake ang dalawa, ngunit gumamit ng butterfly technique ang mutant, aroy, parang nanood ito ng Volts 5. Upang saluhin ang espada ni Shayna. Mabilis namang ginamit ni Mo ang kanyang kakayahan upang kontrolin ito, subalit madali lang kumawala ang mutant. Naramdaman ni Mo ang sakit dahil dito. Kaya naman naisip niya ang kalagayan ng kanyang spiritual power, sa ngayon, ni hindi man lang niya maimpluwensyahan ang mutant ng kahit kaunti. Animoy nababahala siya. Muli, isang nakakabinging talon ang sumalubong sa kanila, isang talon na nagpapakita ng labis na lakas at bilis. Natulala si Mo dahil ang aatakihin nito ay siya. Sa isang mabilis na galaw, napabagsak ng mutant si Mo, hawak ang kanyang braso. Napasigaw si Mo sa sakit, at kita naman ang pinsalang naidulot sa sahig dahil sa pagkakabagsak niya. Bakas sa mukha ni Mo ang matinding sakit, para bang mahihiwalay na ang kanyang kaluluwa sa katawan. Subalit hindi nagpatinag si Mo ng tangkain ng zombie na sakmalin siya.
Sinakal niya ito gamit ang kanyang kanang kamay at sinabing, "Huwag mong subukan, bizat ka." Sabay suntok sa mukha ng zombie, dahilan upang matanggal ang isang ngipin nito. Ngunit nagngitngit sa galit ang zombie at sumigaw ng ubod lakas, kasabay ng paghawak nito sa mga braso ni Mo. Dahil sa higpit ng pagkakahawak sa kaliwang braso ni Mo, napinsala ito. Mabilis niyang tinawag sina Shayna at Lian, at sabay-sabay silang umatake gamit ang kani-kanilang sandata. Sa bilis ng pangyayari, naputol ang mga braso ng mutant, at muling ito'y napasigaw dahil sa pinsalang natamo. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataong sipain ni Mo ang zombie, na ikinatalsik nito sa gilid ng pader. Sigaw ni Mo, "Patayin na ito." Sa isang malupit na galaw, tuluyan ng tinapos ni Shayna ang mutant. Kinuha naman ni Lian ang gel sa ulo nito. Matapos ang matinding labanan, sinabi ni Shayna, "Parating na sila." Nababahala, sagot ni Mo, "Alam ko, nakuha na ang gel, aalis na tayo." Bakas sa kanyang mukha ang sakit ng kanyang braso. Habang naghahanda silang umalis, nakita nila ang nagbubuntunang mga zombie sa hagdan papunta sa kanilang kinaroroonan. Animoy dumaan ang isang lindol sa pagyanig ng gusali. Ilang sandali pa, nakapasok na ang mga zombie sa loob. Mabilis na naghanda ang tatlo upang tumalon sa bintana at bumaba sa paligid ng mga sirang sasakyan. Inalalayan ni Lian at Shayna ang sugatang si Mo. Kita sa reaksyon ni Mo ang matinding pinsala sa kanyang braso.
Morning done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a